Ating balikan ang kaso ni Molly Cecilia Tibbetts. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel, at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Noong ika-8 ng Mahyo, sa taong 1998, isinilang si Molly Cecilia Tibbetts sa San Francisco, California, sa mga magulang na sina Rob Tibbetts at Laura Tibbetts. Noong siya ay ikalawang baitang, naghiwalay ang kanyang mga magulang, na nagdulot sa kanya na lumipat sa Iowa kasama ang kanyang ina at dalawang kapatid. Bagamat naghiwalay ang kanyang magulang, nanatili pa rin ang ugnayan ni Molly sa kanyang ama. Si Molly ay nanirahan sa Brooklyn, Iowa, isang maliit na bayan mga 70 milya sa silangan ng Des Moines. Siya ay nag-aaral ng psikolohiya sa University of Iowa at nagtatrabaho din sa isang Children's Day Camp sa Grinnell Regional Medical Center. Nakahanda na siyang magtapos ng kanyang sophomore year ng kolehiyo. Samantala, noong July 19, 2018, nagkaroon ng pag-aalala nang hindi dumating ang 20 years old na si Molly Tibbetts para sa kanyang summer job sa isang daycare center sa Brooklyn, Iowa. Ang kanyang pagkawala ay nag-udyok sa kanyang boyfriend na si Dalton Jack na subukan siyang tawagan sa cellphone. Ngunit walang sumasagot sa kanyang mga tawag. Wala rin sa kanyang pamilya o mga kaibigan ang nakakita sa kanya sa araw na iyon, na nag-udyok kay Dalton na iulat ang kanyang pagkawala sa mga otoridad. Ayon kay Dalton, ang huli niyang pakikipag-ugnayan kay Molly ay noong nakaraang gabi na mag-isa ito sa bahay. Sa pagsisiyasat ng pulisya, natuklasan na noong July 18, ay si Molly ay nag-jog in sa isang rural road malapit sa Brooklyn. Ayon kay Christina Stewart, isang kakilala ni Molly, siya ay nakitang nagja-jog in si Molly mga bandang 7:45 ng gabi. Ibinigay ni Christina ang impormasyon sa pulisya at nagsabing si Molly ngayon, na nag-udyok sa otoridad na suriin ang mga CCTV footage sa lugar upang matukoy ang ruta at mga galaw ni Molly. Gayunpaman, sa isang masiglang pagsisikap ang inilunsad ng mga boluntaryo, pamilya, at pulisya upang hanapin si Molly sa loob ng ilang linggo. Ngunit walang anumang bakas ang natagpuan. May pangkalahatang pag-asa nang nakakuha ng CCTV footage ang pulisya na nagpapakita kay Molly habang tumatakbo. Ang footage ay nagpapakita ng mga sasakyan na dumadaan, at isang partikular na sasakyan ang kumuha ng atensyon ng pulisya dahil sa pag-ikot ito at pagdaan kay Molly ng isa pang beses. Ang individual na nakilala ng pulisya ay si Christian Bahina Riva, isang hindi dokumentadong dayuhang manggagawa mula Mexico na nagtatrabaho sa isang dairy farm sa ilalim ng pangalang Yarabi Farms.
Mula sa kamera ng may-ari ng bahay, nakuhanan si Christian na dumadaan sa kanyang sasakyan na Chevy Malibu habang papunta kay Molly. Si Christian ay sumailalim sa pagsusuri hinggil sa pagkawala ni Molly at sa simula itinanggi niyang nakita si Molly noong araw na yon. Subalit matapos ang masusing pagsasaliksik, sa wakas ay umamin si Christian na nakaharap niya si Molly. Kinumpirma niyang nakita niya si Molly habang nagmamaneho at bumalik pa nga dahil natuwa siya sa kanyang kagandahan. Subalit sa masusing pagsusuri, wala nang anumang pag-asa na buhay pa si Molly. Ipinahayag ni Christian na bumaba siya mula sa kanyang sasakyan at lumapit kay Molly, na nagbanta na tatawag siya ng pulis kung hindi siya aalis. Ito ang nagpainit ng ulo sa kanyang galit na nagdulot sa kanya na magdilim ang paningin at nawalan ng malay. Nang bumalik raw sa kanyang katinuan, natagpuan niyang nasa loob na ng kanyang sasakyan si Molly na patay na at naliligo sa sariling dugo. Ibinunyag niya na pagkatapos ay nagmaneho siya patungo sa isang taniman sa Brooklyn kung saan inilibing niya ang katawan ni Molly. Dinala ni Christian ang mga pulis sa kinaroroonan kung saan natagpuan si Molly na may kakaibang sapatos na pangtakbo sa gitna ng mga dahon at tangkay ng mais. Sa otopsya, lumitaw na maraming saksak si Molly. Hinarap ni Christian ang paratang ng unang degree na pagpatay, ngunit sa kabila ng pagsasabing itinuro niya ang lugar kung saan inilibing si Molly, kinasuhan siya ng plea of not guilty. Bilang tugon, naglalayon ang pagsasakdal na kumbinsihin ang jury na bagamat inamin ni Christian na nawalan siya ng malay pagkatapos magbanta si Molly na tatawag ng pulis at natagpuan na itong maraming dugo sa kanyang sasakyan. Ang tanging makatuwiran na paliwanag sa pagitan ng kanyang pag-amin ay ang posibilidad na siya ang pumatay kay Molly sa pamamagitan ng saksak. Ipinakita ng pagsasakdal ang tatlong pangunahing punto para patibayin ang kanilang argumento. Una, ang mga kuhang video ng surveillance na nagpapakita ng sasakyan ni Christian na dumaan kay Molly habang siya ay nagja-jogging. Pangalawa, ang mga partikular na pahayag na ibinigay ni Christian sa pulis kasama na ang kanyang papel sa pagtuklas sa kinaroroonan ng bangkay ni Molly. At pangatlo, ang pagkakaroon ng DNA ni Molly sa loob ng kanyang sasakyan na nagpapatunay na siya ang may kasalanan sa krimen. Inihayag ng county attorney na hindi maaaring iba ang konklusyon, kundi si Christian ang pumatay kay Molly Tibbetts. Ipinakita rin sa korte na si Molly ay lumabas para mag-jogging noong gabi ng ika-18 ng Hulyo at hindi na bumalik sa kanilang tahanan. Sa halip, ang kanyang bangkay ay natagpuan isang buwan matapos siyang iulat na nawawala. Sa panahon ng paglilitis, nagbigay ng saksi ang nobyo ni Molly na si Dalton Jack. Ipinahayag niya ang kanyang lungkot sa pagkamatay ni Molly at i-describe si Molly bilang masigla, masayahin, at palangiti. Isang babae na mahilig mag-jogging, si Molly, ang naging sentro ng isang kaso kung saan nag-testify ang kanyang dating kasintahan na si Dalton na nagtagal ng 3 taon ang kanilang relasyon. Ayon sa kanyang pahayag, noong araw na nawala si Molly, si Dalton ay nasa trabaho at bahagi ng isang crew na gumagawa ng bridge sa Dubuque, mga 140 miles mula sa Brooklyn. Ayon sa kanyang pahayag, nagtrabaho siya ng 12 oras ng araw na huling makitang buhay si Molly, at pagkatapos, nakisama sa kanyang mga kasamahan sa trabaho, uminom ng beer, at naglaro ng mga laro sa hardin. Nilinaw niya na hindi siya bumalik sa Brooklyn ng gabing iyon, kundi nanatili sa isang hotel. Sa korte, ipinaalam ng prosecution na pagkatapos arestuhin si Christian, inamin niya sa pulis na dumaan siya kay Molly at nang makita siyang kaakit-akit, bumalik upang lapitan si Molly. Inamin niya na tumakbo siya kasabay ni Molly, ngunit nang bantaan siya ni Molly na tatawag ng pulis kapag hindi siya umalis, nagalit si Christian na nagresulta sa isang pagkainit ng ulo at pagkawala ng malay. Ang sumunod na alaala niya ay ang pagmamaneho ng kanyang sasakyan na may daladalang pinatay na katawan ni Molly. Ayon sa pahayag sa korte, dinala ni Christian si Molly sa isang paligid ng maisan kung saan niya ito dinala sa isang lugar para ilibing at nilagyan ng mga tangkay mula sa mais. Ipinag-utos ng prosecution sa jury ang kanilang paniniwala na may panggagahasa na motibo sa pagkamatay ni Molly. Partikular na binanggit ang suot nitong medyas at sports bra na hubad ang mga binti ng matagpuan sa maisan. Binigyan ng jury ng mga detalye tungkol sa mga sugat ni Molly, kung saan lumabas sa autopsy na mayroon siyang 7 hanggang 12 saksak sa dibdib, mga tadyang, leeg, at bungo, na nauwi sa pagkamatay mula sa malalalim na sugat. Isinumit ng prosecution ang karagdagang ebidensya sa korte na naglalaman ng DNA ni Molly, na natagpuan sa sasakyan ni Christian, lalo na sa mga dugo na nahanap sa goma at trunk liner ng kanyang sasakyan. Binigyang diin ng prosecution ang kabuuang ebidensya at hinihimok ang jury na ituring ito ng buo, na sinabi na ito ay hindi mag-iwan ng anumang alinlangan sa pagiging may sala ni Christian. Sa kabilang banda, ibinigay ng depensa ang isang ibang pananaw. Itinanggi ng depensa na si Christian ang may kasalanan sa pagsaksak kay Molly, at inilarawan siya bilang isang masipag na imigrante na pumasok sa bansa ng iligal bilang isang teenager, na naghahanap ng mas magandang buhay. Sinabi ng abogadong si Jennifer Fries na maaga nang nagtapos ang pulis ng investigasyon kay Molly. Binigyang diin ni Fries na bagamat ang pamilya ni Molly ay karapat-dapat sa katarungan, nararapat din ang katarungan para kay Christian. Sinabi ng depensa na napilitang magbigay ng maling pahayag si Christian. Inidescribe niya ang kanyang kliyente bilang isang taong pumapayag sa lahat at laging sumusunod sa anumang utos. Sinabi niya sa jury na noong tinanong siya ng pulis Sa paglipas ng mga oras, matapos magtiis sa pagod ng 12 oras na shift, hinarap niya ang hurado na may matibay na determinasyon. Ang kanyang pagtatanggol ay umalingawngaw sa buong silid-aklatan. Isang pahayag na naglalakip ng matibay na paniniwala ang kanyang deklarasyon. Ayon sa kanya, ay isang imbento, isang bunga ng pang-aakusa. Ang pagpapaliwanag ay nagpatuloy ng walang tigil, isang legal na laban na nakakabaon na sa tela ng panahon. Ang kwento ay sumiklab, nag-uukit ng isang istorya kung saan ang mga pangamba ay nagdudulot ng mga anino sa tila tapos na kaso. Sa kanyang mainit na depensa, itinanggi niya na si Christian, ang akusado, ay hindi kailanman umamin sa pagpatay kay Molly. Sa halip, siya ay may kasanayang bumuo ng larawan na nagpapahiwatig ng pakikilahok ng isang misteryosong ikatlong partido. Gayunpaman, ang depensa ay nagsumikap na masabi ang imahe ni Dalton. Inilalarawan siya bilang hindi perpekto at mabagsik na nobyo. Ang paliwanag ni Dalton sa jury, ang pag-amin ng kanyang kagustuhan na mawalan ng pasensya at makiagaw sa mga nakaraang pagtatalo, ay nagsilbing mahalagang usapan sa kanilang argumento. Ang sabi ng depensa kay Dalton bilang hindi tapat, isang lalaki na lumihis at umamin sa kanyang mga kasalanan. Si Molly, ang biktima, ay natuklasan ang kanyang kasalanan. Isang pahayag na nananatiling isang palabigkasan sa kanilang masalimuot na relasyon. Habang nagpapatuloy ang depensa para patunayan na walang kasalanan si Christian, ipinakita nila ang recent na messages at call ng telepono ni Dalton, isang kaunti at maikli na tawag sa mga araw na sumunod sa pagkawala ni Molly. Isang matinding kaibahan sa buwan na nagdaan bago natagpuan ang kanyang bangkay. Isang kwento ang umusbong, itinatampok ang kahambugan ni Dalton, ang kanyang maling impormasyon sa pulis, at isang kakaibang text message na nagbigay ng kakaibang damdamin sa kasong kinakaharap. Ang abogado ni Christian ay bumuo ng salaysay ng pag-aalinlangan sa integridad ni Dalton. Inilantad ang kanyang mga umiikot na kilos at ang mga hindi pagkakatugma sa kanyang kwento. Ang kanilang kwento ay nakatutok sa isang patotoo, isang sandali kung saan si Christian, ang akusado, ay nagsalita sa jury. Isinalaysay niya ang isang kwento ng isang nakakatakot na gabi noong ika-18 ng Hulyo, kung saan ang mga nakamaskara na mga tao, na armado ng kutsilyo at baril, ay pilit siyang isinama sa isang bangungot na biyahe patungo sa isang liblib na rural road malapit sa Brooklyn. Sa simponya ng legal na diskurso, iniharap ng depensa ang alternatibong realidad, isang lugar kung saan ang mga unang pahayag ng akusado ay nanggaling sa takot para sa kaligtasan ng kanyang mga mahal sa buhay. Isang kwento kung saan ang responsibilidad sa malupit na pagkamatay ni Molly ay inililipat mula kay Christian ang kasalanan dahil siya ay na-frame up.
Sinabi ng mga armadong lalaki na kapag nagsabi siya ng totoong nangyari, ay papatayin nila ang kanyang mga mahal sa buhay. Samantala, isang dulaan ng katarungan ay naging saksi sa isang nakakabighaning kwento ng panlilinlang, pagtatraidor, at ang walang tigil na paghahanap ng katotohanan. Sa pag-aalab ng kaso, ang hurado ay nagtatangkang hawakan ang hamon ng pagpapalabas ng totoo mula sa katang-isip sa paghahanap ng katarungan. Saan nga ba natagpuan si Molly nang ituring na si Christian ang pumatay sa kanya? Ayon kay Christian, inakusahan siyang pumatay kay Molly at inilagay ang katawan nito sa kanyang sasakyan. Tinutukan siya ng baril at sinabi kung saan itapon ang bangkay. At sinabi na papatayin nila ang kanyang mga mahal sa buhay kung magsusumbong siya sa mga otoridad. Ito ang dahilan kung bakit una niyang sinabi sa mga pulis na lumapit siya kay Molly at bigla na lamang nagdilim ang paningin at nawalan ng malay kaysa aminin ang totoo. Sa pagtatangkang iligtas si Christian, nagdala ng forensic consultant na si Michael Spence ang depensa upang mag-testify tungkol sa DNA na natagpuan sa sasakyan ni Christian. Habang kinumpirma niya na andun ang DNA ni Molly sa mga mantsa ng dugo, inihayag din niya na may iba pang DNA, kasama ang hindi pa nakikilalang lalaki at babae na si Iris Gambo. Si Iris, ang ina ng anak ni Christian, ay nagtestigo na nagsama sila ng 4 na taon hanggang sa maghiwalay sila noong 2017. Sa kabila ng paghihiwalay, inilarawan niya si Christian bilang mabuting ama na regular na nagbibigay ng $500 na suporta sa anak nila kada buwan at nagpapadala rin ng pera sa kanyang mga magulang sa Mexico. Matapos ang 7 oras ng deliberasyon, napatunayan ng jury na guilty si Christian ng first-degree murder. Bago ang pagdinig para sa parusa, hiningi ng depensa ang oras upang imbestigahan ang dalawang reklamo na lumitaw matapos ang hatol na guilty. Binigyan sila ng hukom ng pag-antala para dito. Sa pagkuha ng mga detalye kaugnay ng bagong impormasyon, inihain ng depensa ang mosyon para sa isang bagong paglilitis para kay Christian. Sa paglantad sa korte, lumabas na ang reklamo ay nagtataglay ng ebidensyang nagtuturo sa ibang tao bilang responsable sa pagkamatay ni Molly. Ayon sa dalawang individual, isang lalaking tinatawag na Gavin Jones ang umamin sa kanila na siya ang may sala sa pagpatay kay Molly. Isa sa mga individual, isang bilanggo, ang nagsabi na ibinunyag ni Gavin ang kanyang partisipasyon habang pareho silang nakapiit sa Cook County Jail. Ayon sa kwento ng bilanggo, sinabi ni Gavin na siya ang pumatay kay Molly kasama ang isa pang tao. Nilihis ang katawan nito at binalot sa plastik. Subalit nang tanungin ng pulis si Gavin, itinanggi niya ang lahat ng ito. Inihayag din na nasa rehabilitation facility si Gavin noong tag-init ng 2018 at naging residente sa assisted living facility sa ilalim ng state supervision.
Dinetalye rin ng depensa ang isang babae na lumutang at nagsabi na siya ay dinukot sa isang gasolinahan sa Brooklyn ilang linggo bago ang pagkawala ni Molly. Ayon sa kanyang kwento, tinutukan siya ng baril ng isang lalaki sa gasolinahan at nagsalita ng ganito, "Dapat hindi dapat nakakulong ang mga Mexican sa pagpatay kay Molly Tibbetts dahil ako ang nanggahasa at pumatay sa kanya." Batay sa bagong impormasyong ito, itinangkang ipagtanggol ng depensa na maaaring may mali sa hatol. Ang hatol ay dapat na ibaligtad dahil ito ay itinuturing na hindi ligtas at isang bagong paglilitis ang dapat na utos, ngunit hindi sumang-ayon ang hukuman sa argumento matapos suriin ang bagong ebidensyang iniharap isang buwan matapos maantala ang pagdinig sa parusa. Kanyang hinconclude na ito ay hindi mapagkakatiwalaan at walang kapanatagan. Bukod dito ay hindi niya nakita ang anumang kumbinsing dahilan upang ibaligtad ang hatol. Binigyang diin ng hukuman ang mga hindi pagkakatugma sa pinagbibintangang pahayag na itinutugma kay Gavin at ang aktwal na ebidensyang iniharap sa kaso. Binanggit na hindi inutusan si Molly o ibinalot ng plastik. Bukod dito, binigyan diin ng hukom na marami sa mga bagong akusasyon ay nagtutol na conflicting sa depensa ng kaso at ang ebidensyang iniharap nila sa panahon ng paglilitis. Tinanggihan ang kanilang mosyon at inabisuhan sila ng hukom na magpapatuloy siya sa pagpapataw ng parusa. Sa pagtutok ng kanyang mga salita kay Christian sa korte, sinabi ng hukuman, "Ikaw at ikaw lamang ang nagbago ng panghabang buhay ng mga nagmamahal kay Molly Tibbetts, dahil wala ang parusang kamatayan sa Iowa." Si Christian, na nahatulan ng unang degree na pagpatay, ay tumanggap ng sentensyang habang buhay na walang posibilidad ng parole. Bukod dito, kasama sa parusa ang utos kay Christian na magbayad ng $150,000 na restitusyon sa pamilyang Tibbetts. Nagbigay ng victim impact statement si Laura Calderwood, ina ni Molly, na ini-address kay Christian at binasa sa korte. Ipinahayag niya, "Dumarating ako dito upang bigyan ng tinig ang aming anak na babae, apo, kapatid, kasintahan, pamangkin, pinsan, at kaibigan na si Molly Cecilia Tibbetts." Ibinukas niya ang paglalarawan kay Christian sa pagpatay kay Molly, na nagdulot ng matinding paghihirap sa pamilya. Ang pahayag ni Laura ay naglalarawan din ng kanyang hirap na iparating ang masamang balita sa iba pang pamilya ni Molly, na may malalim na pananampalataya at tiwala na matatagpuan si Molly ng buhay. Binanggit ni Laura ang sandali ng pagsasabi, sa tahimik at malumanay, ang pananampalataya ay nadurog dahil sa walang kahulugang karahasan na idinulot ni Molly. Ang prosecutor sa kaso ay nagpahayag ng kanyang paniniwala na tama ang desisyon ng hurado sa hatol at ang ipinatupad na parusa, na sinabi, batay sa mga katotohanan at kalakaran ng kaso na ito, ito'y lubos na tama. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.